Hello mga inda, good morning, good morning. Ito, ito na yung update sa aking hinimo. Muna ni siya. Mm. Di ba? Gwapa kaayo. Mm. Perfect. Ang uban, gihatag na nako sa akong iro kay naglagot ko sa akong iro kay nagluto pa lang ko sige nagsinamo. Lami na siya pag naay sawsawan pa jud. Ayan siya. Itong uban, itira na ko na siya mga akong asawa. Actually, lami man siya nagsisawa, no? Thank you, Lord, sa aking pagkain. In Jesus' mighty name. Amen. Mm. Oh, di ba? Sarap. Ikaw.
Bili.
Ang, ang lami siya magkaon og kinamot, oh, di ba? Mm. Sarap. Hoy, tapos ka na kumain. Mm. Try ko pa ito siya bigyan. Mm. Mm. Ayun, oh. Tingnan natin kung kainin niya.
Pabili. May Eden cheese kayo?
Wala, bebe. Kainin mo yan.
Ano lang tayo meron?
Mm. Hoy. Parang gusto niya ata. Mm. Na? Yan. Ba yan? Mm. Ayaw niya. Alam mo ang pagkain nito mga best? Ano siya? Mm. Hotdog lang, pati karne. Kaya ang hirap niya, ano. Pero itong isa, itong malaki eh. Lahat ng gulay kinakain niya. Mm. Mm. Kainin mo. Ay, sarap niya. Mm. Mapili ka ba? Ano ba? Ayaw niya. Ito nga magulo dyan. Oh. Ah. Doon ko na lang sa isa binigay. Masyado kang maarte. Bahala ka. Bahala ka. Ito ba ito? Ang gulo kumain sa mga ano na ito ah. Dali ka nga dyan. Asan na yung kape ko? Hoy!
Baba kita. Mm. Diyan ka. Actually, kumain ako kanina ng saging, di ba? Yan kasi ang hirap ng saging ngayon. Diyos ko! Nagsaing kasi ako ng kanin. Kasi mamaya mayroong bumili ng kanin. Wala akong pambenta. <gasps> Ito oh. Hmm. Lagi nang gugulo. Nawala siya. Binigyan ko siya ng pagkain. Tuga, lagi pa rin siyang na ano. O, ano? Kinakain, bigla kita, ayaw mo. Hirap naman magkamay dito. Ito na yung kutsara ko. Maghugas muna ako ng kamay.
Ang gulo. Hugas lang ako ng kamay kasi mahirap kumain ng ano. Nawala pala yung toyo ko. Saan na ba yung toyo ko dito? Masarap kasi ito na may sasawa na toyo. Pero tama lang yung timpla. Nag-ingay ang aking tuta. Lutuan ko na lang siya ng hotdog mamaya. Kaya wala talaga. Ayaw niya talagang kumain sa luto ko. Ito yung kape ko. Hinanap ko yung kape ko. Ginawa ko ng sandalan. Gusto ko yung kape na mainit, na mainit. Actually, nag-breakfast na ako kanina ng saging. Kaso, nagluto ako nito. Tapos, nagsaing ako. Eh, meron tayong mga dukot dyan, di ba? Kasi, ang sarap naman ng dukot, i-partner mo nito. Mm, aminin. Masarap ka na ng ano. Masarap din yung dukot kainin, no? Diba? Uh, makrispy-crispy siya. Pero nilagyan ko siya ng tubig, kaya sayang. Yung aso kasi namin, hindi naman kumakain ng dukot. Kaya ako na lang kakain. Ayaw naman kasi yung matigas. Mahal ng bigas ngayon mga best. Kaya huwag tayong magmamalinis. Mas pagkain naman yung ano eh. Pagkain gyapon ng dukot oh. Diba? Mm. Kain mo ng dukot, solve na ang lunch mo. Ganun lang yan. Ang init.
Dito ako, dito ako, dito ko na ginagawa yung mga gawain ko pag pwede kong gawain dito sa tindahan. Kasi nga, mahirap kasi pag doon sa kusina, ang layo-layo. Tapos mayroong bibili, takbo pa ako ng takbo. Para! Tapos ka nang kumain. Uy, tapos ka nang kumain. Ha? Tapos ka naman kumain, ah. Hmm? Masarap ba ulam mo? Masarap ba ulam mo? Ganyan. Hmm. Ano to siya? Ah, agay! Ang title nito is Tangkay ng Kangkong. Fried tangkay ng kangkong with uh, dukot. Oh, di ba? Mm. Mm. Sarap! Kasi mahirap naman ibi- ang dukot ang ibenta mo sa mga tao, di ba? May mga, nagluto kami dito ng tapsilog. So, baka wala nang bibili sa amin kung dukot ang ihalo ko sa benta namin, di ba? Kaya, kainin na lang. Ano may masarap naman. So, comment lang dyan yung kumakain ng mga dukot. Dukot is life. <laughs> Pero masarap siya papakin, guys. Masarap siya papakin. Kasi malasa siya. Ka-oily naman ang kamay ko. Mm. Ano ba? Ha? O, ito na lang, oh. Bigay ko na lang ito sa'yo, oh. Ah. Yan. Paborito niya kasi. Paborito niya talaga itong ganito. Kasi yung, ano mga bes, huwag niyong maliitin yung kangkong. Kasi yung kangkong mga bes, dahon man o stem, napakataas po yan ng vitamins. At saka napakamarami siyang vitamins. Marami ka makukuha niyan. Unang-una mga bes, yan ang pinakamataas ng iron. Oh. Pinakamataas yan siya ng iron. Tapos mga vitamins pa yan.
Mm. Zero carbohydrates ata ito. Pero syempre, nilagyan ko siya ng ano, ay meron pala siyang carbo, carbo. Hoy! Pero more on iron siya, uh, vitamin C, vitamin E, search nyo mga best. Yung, ang English ng kangkong is uh, water spinach. Yan. I-search nyo kung anong benefits ng water spinach. In short, kangkong. Ang dami pong benefits na makukuha ito mga best. Kaya yan ang lagi kong pinapakain sa aso namin at yan din ang lagi namin hinahalo sa sinigang. Kaya di nyo ba, kaya maalala nyo ba mga best, yung mag-alaga ng mga baboy dyan? Mm. Yun po yung mga binibigyan nila yung kangkong. Kasi napaka-healthy po talaga yan sa kangkong, sa mga baboy na mga ganun.
Ilan? Saka po, Palmolive. Shampoo po. Kulay green.
Hmm? <laughs> Mm-hmm. Ito, ito. Papak-papakin na natin ito mamaya. Yung asawa ko lang naman kasi ay marunong kasi magluto. Kaya hindi lahat ng mga pagkain ay kinakain niya. Pwera na lang kung mapilitan talaga siya. <laughs> Kaya challenge po talaga sa akin magluto mga best. Kasi magaling siya magluto. Magaling siyang mangilatis ng lasa. Pero nagustuhan niya. Unang luto ko nito, nakaluto na ako nito. Nagustuhan naman niya. Pero ito siya napansin ko, mas masarap siya. Mas malasa siya. Tsaka tingin pala sa nagbigay ng aking plato. See? Platito ko ang ganda-ganda. Antik yan mga bes. Antik na plato. Kaya may value na yan pag i-ano, <laughs> benta. Well, that's all for today. Babu. God bless.